Okay, good afternoon mga idol. Happy balo, happy Saturday sa inyo. Ano mga idol, finish project na naman tayo dito mga idol. Dito sa San Carlos, Binangonan. Ay, may box pla may box flashing na. Ay, mapapansin nyo mga idol yan. Ganda oh. Ah, yan. Eh, punasan mo yan. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Ah, ganda. Tama. Mayroon ng plain sheet mga idol. No? Kung mapapansin nyo mga idol yung plain sheet. Ayan. Ah. Malapad. Ayan. Pinasusukatan din ni Foreman Bobo yung spandrel. Babalikan ko na lang to mga idol kasi sa ba, ano na, hapon na. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Ah. Ah, yung mga, mga idol, oh. Ganda. Kung mapapansin nyo mga idol, yung box flashing namin mga idol, mayroon siyang bend style ridge roll. Kasi hindi mo maikakanto yan. Ayan, katulad yan mga idol. Ah, hindi mo maikakanto yan kasi matarik. Kailangan magkakaroon muna ng sapatos. Kailangan wala tayong pwesto doon sa area na yun. Gusto ko i-vlog yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan, mayroon tayong sapatos. Kasi kung i-direct mo yan mga idol, yung area na yan, hindi mo maikakanto yan. Why? Kasi matarik. Kaya kailangan magkaroon ng sapatos yung nasa tuktok. Nagkaroon ng sapatos yan, maikakanto ng maigi yan. Kasi parang gutter din itong galing sa taas. Yan, kung mapapansin nyo, parang gutter din yan, nakalevel. Ngayon, magkaroon ka ng sapatos niyan sa area na yan. Para yung running flashing na tinatawag natin mga idol yan, magtatagpo yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Ah, ayan mga idol. Ah, ayos na to. Pinunasan na namin to. Walang, walang, walang hose dito mga idol. At saka isa pa, mahina ang tubig, hindi makakaakyat din. Kaya pinunasan namin. Kaya nagtagal kami sa punas. Yan, tinanggal namin lahat ng mga aribaba. Ah, ang ganda na mga idol, oh. Kung mapapansin nyo, ayun. Ayan. Ganda na. Ayan. Ayan. Ayos na mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Ayun yung ano, yung ating tirang pang-retouch. Ay, makauwi na. Tingnan yung kamay natin. Kamay mahirap talaga. Talaga ang dungis. Idol, ingat ka dyan ha. Dahil ano, yung hagdanan. Ay mga idol, uwi na kami. Dahil nag-antay yung mga taga Laguna rin sa akin. Ah, ba, uwi yan sila ng Laguna. Kaya importante, tapos namin mga idol, mga follower. Okay, thank you. God bless mga idol at mga follower ko. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Sa lahat ng mga construction worker, maraming salamat din po sa inyo. God bless you to all mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday po sa inyo. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless to all.